Hindi na pinayagang makauwi mula sa Senado sina Senior Agila Jay Rens Quilario at mga kasamahan niya sa Socorro Bayanihan Services. Yan ay matapos nilang paulit-ulit na itinangging may nagaganap na child marriages sa kanilang hanay sa Surigao del Norte. Bukod dyan, naungkat pa sa Senate hearing ang pagsali ng mga bata sa private army at ang pag-absent without official leave ng mga gurong lumilipat sa Sitio Kapihan. Babalita si Camille Samonte.
Sa pagdinig ng Senado kahapon, ibinunyag ng mga biktima at testigo. Hindi pinapayagan na makapag-aral ang mga bata ng miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated. Pero heto ang sagot ni Jay Rens Quilario o Senior Agila na nagpainit ng ulo ni Senator Bato de la Rosa.
Hindi yan totoo, sir.
Please, tell the truth. Ha? Huwag kang magtago-tago dahil kahit sinong Diyos sinasamba mo, hindi yan makakatago sa katotohanan. Prangkahan tayo. Ha? Lalabas ang katotohanan dapat. Wala kaming uh, kinikilingan dito. Ang gusto lang namin katotohanan. Kaya huwag niyo kami lukuhin dito.
Ayon naman sa DepEd Socorro Division, higit eight hundred students ang nag-drop out noong twenty nineteen sa Sitio Kapihan. Hindi rin daw pinapayagan na makalabas-masok ang mga bata. May one hundred three DepEd personnel naman na miyembro ng S B S I ang nag-awol. Ipinakita rin ng mga senador ang litrato ni Quilario kasama ang kanyang private army na may mga hawak umano na armas. Kwento ng isa sa mga dating miyembro, kahit bata pa lang ay sinasanay na para maging Soldier of God. May pitong level daw ang private army ni Quilario kung saan fetus ang tawag sa pinakamababang level.
Bakit fetus? Mga bata ba?
Mga bata po yun.
E ilang taon na bata ang fetus?
six to seven.
Six to seven years old. Nandun na sa Soldiers of God.
May barracks.
Po?
Barracks.
Kinumpirma ng Police Regional Office thirteen na may mga nag-awol ng pulis ang umanib sa private army ni Quilario. Ikinwento naman ng testigo na si Lovely na inutusan sila ni Quilario na ibenta ang kanilang bahay at binigyan daw nila ng parte si Quilario. Umaasta raw na hari si Senior Agila sa Sitio Kapihan tuwing umagang araw. May flag raising ceremony pa at kailangan sumamba ng mga miyembro kay Quilario.
Yung bahay namin ibininta at yung forty percent ibinigay namin ni Senior Agila kasi yun pong utos niya para mapakinabangan namin yung bahay kasi lulubog na po ang mundo. Ang titira lang is yung kapihan. Mas mabuti yung ibenta na lang namin yung bahay.
At dahil sa mga salaysay ng testigo, kumbinsido ang mga senador na nag-ooperate bilang kulto ang S B S I.
The way as it is right now, by definition ng kulto, ay talagang uh, ako, forgive me if I offend you, pero pasok talaga sa definition kung sabihin mo yung kulto, yung uh, blind obedience, yung reverence, yung uh, lahat-lahat ng uh, definition nandoon sa kulto.
Sa Surigao del Norte, bumuhos ang luha ng mga residente sa salaysay ng batang biktima na si Ren.
Kasi kung totoo yung mga allegations ng mga statement ng mga bata, ah, napakasakit pong isipin.
Bago ang pagdinig, nagdagdag ng puwersa ang Surigao del Norte Provincial Police Office. Base raw ito sa hiling ng L G U na aminadong may pangamba ang ilang residente sa kanilang seguridad. Sa Sitio Kapihan, naawa raw ang mga members sa kanilang leader, pero pinabulaan nila na gaganti ang mga miyembro ng S B S I.
Kung ganun pa, matagal na namin ginawa yan kasi maraming nag ano sa amin, nang, nagsabi ng mga masama.
Kampante ang mga miyembro ng S B S I na makakabalik sina Senior Agila sa Sitio Kapihan. Para sa one P H, Camille Samonte, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.